Ayan o. Nagpapakain tayo ng mga chicken. Ayan. Alright. Ayan pa. <laughs> Ayun. Ang lalaki ng mga chicken na yan. Ala, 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 ala. Ayun. <laughs> Ayan si Savannah doon. Oh. Alright. Nak, anong gagawin mo?
Get the cool. Collect the egg.
Opo, kukolek. Ayan. <laughs> Kolektain ang eggs dito.
We will raise six
Alright. Halika, nak. Savannah, dito tayo. Oops. Dito yun sila naglilay ng eggs.
Mommy, I can collect one.
Wow! Ilan ba yung nandito? Wow! one, two, three, four, five, six, seven. Wow! seven eggs! Wow! seven eggs! <laughs> Nice! Madali, nak. Halika.
No, the one.
Ano ba to? <laughs> Ayan, oh. <laughs> Oh, gusto ni Savannah na siya yung kukolekta ng eggs.
We just take.
Sige na, nak. Dali na, mag-collect ka na ng eggs. Ayan na. Ayan, collect na ni Vanna. Sige, nak. Tulungan na kita. Okay, sige, kunin mo yun. You know. Alright, dito, dito. Alright. Sige, be gentle ha.
Mommy.
Hala, <laughs> ay, ang mga chicken, oh. Oh my gosh, ang lalaki talaga ng mga chicken na yan. Ayan. Mm. Oh, diba? Ayun na si Savannah doon na. Ay, ang galing talaga ni Savannah mangolekta ng eggs. <laughs> Grabe. Galing, no? Ingat, Savannah, ha? Kasi ba, ano yung, yung egg? Baka ma-crack, mabasag. Ah. Ayan na si Savannah. Oops. Ilan na ba yan, nak?
What?
Ilan na yan?
What? What?
Ilang eggs na ba yan?
Oh no!
Bakit? Takot ka sa...
Huh?
Ayan. Baka sabi ng chicken, ano bang ginagawa niyo sa egg ko?
Maybe.
O, sige na.
No more I go.
Mm, sabi nila, anong gagawin niyo sa egg ko? Alright.
My egg.
Alright. Careful ha, kasi baka mabasag. <laughs> Ayan o. Ah, diba?
Lucas.
Opo. Oh.
I got all the eggs.
Yes. Wala na? Ubos na? Ah, ubos na. Wala na ba dyan?
Wala.
Oh, dali na. Halika na. Labas na tayo. Grabe, oh. <laughs> Ayan. one, two, three, four, five, six, seven eggs. Actually, kahapon, nakakuha kami ni Savannah ng six eggs. Tapos, today, um, six eggs ulit. Di ba, Bara?
Opo.
Opo.
How do I body the kain?
Ha?
Body the kain.
Oo nga. Oo, oo, yung bird. Kumakain, oh. <laughs> Ayan.
Body the kain.
Alright. Solved na yung eggs natin per day, no? Sobra-sobra pa para sa aming dalawa ni Savannah yung seven eggs. <sighs>